Pakinggan po natin itong napaka-interesting na abogado na akala mo ay yung tipong titigil na siya sa kanyang mga isiniwalat, no? Kasi uh, pinoproklama proklama man siya ni George Garcia. Pero hindi pala humihinto yung laban na kahit ay siya po ay isa ng ganap na vice mayor, no? Ay lumalaban pa rin itong si Harold uh, Respicio. Ang akala ko nga ho ay matahimik na siya. Ang akala ko ay titigil na siya sa kanyang mga isiniwalat tungkol ho sa kababalaghan ni George Garcia. Pero kagulat-gulat, nagtuloy-tuloy pa, no? At marami pa siyang isiniwalat. Sa kanya din ang gagaling yung, I think, three hundred million ba ho yun? three hundred million na di umano ay itong si George Garcia ay aktong iba, uh, parang manghingi, no? Parang ib- magbabribe ng pera sa halagang three hundred million doon sa kumakandidato sa pagkakongresista sa Bohol. No, eh, siya rin na nagsasabi. So ngayon, akala ko matatapos na po yun. Ito naman bago ho ito, matindi ho ito guys. At dapat malaman ito ng sambayanang Pilipino dahil first time natin ito narinig, itong kasong ito. Kasi nagsampa ho ng kaso si Attorney Harold Respicio dito kay George Garcia at tinakot ho. So, hindi ko po ipi-play lahat ng video. Uh, panoorin nyo na lang pagkatapos ng live natin. Mahaba kasi yung ano niya. Kinuha ko lang yung mga apat na minuto yung sinasabi niya. O, pakinggan po natin mga kabisdak. Mm.
Para ipakulong si Chairman George Garcia. Chairman George, hala ka, makukulong ka na ng habang buhay. Dahil nagsampa kami sa'yo ng mahigit na limampung milyong counts ng cybercrime.
Mm-hmm.
Dahil
<laughs> Putang ina. Gaging kaso na yan. <laughs> Makakulong habang buhay kasi nagsampa daw sila ng fifty million counts of cyber libel. First time in the history, record breaking yata to, no? <laughs> Guinness Book of Record to, guys, no? First time in the history, ha, na merong sinampahan na opisyal ng gobyerno na akala ko pera yan, animal, oh, akala ko pera eh. Muntikan na ako maduling yan eh, no? Oh, akala ko pera, fifty million counts of cyber libel. Oh, cy- cyber libel. Cybercrime. Antindi. fifty million ha, counts of cybercrime. Eh kung fifty million na nga ho yan. Kung piso-piso yan, pera, fifty million din yan.
Paano na ho kung makonvict itong si George Garcia sa fifty million counts of cybercrime na sinampang kaso ho ni Attorney Respicio, mahahatulan po talaga ito. So, kahit sabihin lang natin ang bawat count at bawat count ay isang taon lang pagkakulong. So, isang taon times fifty million, so fifty million years. <laughs> Ano man naka, ano man na kaso na yan? <laughs> Ang tindi, no? <laughs> May sabihin na lang ho natin na uh, yung, yung bawat conviction ng uh, cybercrime, bawat isang count, ay isang, isang taon lang. Sabihin mo lang isang taon makulong. <laughs> Manguyod ka, George. <laughs> Isang, isang, isang taon ka makulong. So, fifty million years. <laughs> Sabi, sabi ni Lino, paghikog na lang, George. <laughs> Hikog na lang. <laughs> Ano man lang kaso na yan, no? <laughs> Kahit sabihin mo na lang na bawat count, wag na lang isang taon, mga ano na lang, anim na buwan na kulong bawat count, no? So, anim na buwan times po ng fifty million year, fifty million counts. So, mga twenty-five million years din kulong niya. <laughs> Sabi ni Aling Vicky, may ganun ba? Eh, may ganun yan. Eh, sinabi, abogado mo yan. <laughs> George, ha? twenty-five million years, kalahati lang ng fifty million, okay na ako dyan. <laughs> Sige nga, tuloy natin. Ba- bakit ganun yung kaso mo, attorney? Masyado naman brutal yan. <laughs> Agila namin dala, ubos ang pera ni Garcia magbayad ng abogado. Ubos mo lang yung mga kinurakot. <laughs> Until death do us part, sabi ni Juliet Bios. <laughs> Okay, sige, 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 sige. Kahit sabihin na lang natin bawat count, no? Ay bayaran lang niya ng sampung piso. <laughs> ten times fifty. Ilang milyon yung bayaran niya? <laughs> Kulong ka pa. <laughs> Okay, bakit ganun po, Attorney Respicio, ang kaso? Bakit nagkaganito? First time namin narinig ko ito. Okay, tuloy oh.
Dahil sa lahat ng iyong mga ginawang kalokohan nung nakaraang eleksyon.
<laughs> Mm-hmm.
Ang specific crime po na isinampa namin laban sa kanya ay system interference. Yan po ay nasa ating Cybercrime Prevention Act.
Aha.
Ano po ba ang ibig sabihin ng system interference?
Mm-hmm.
Kapag gumamit ka ng software na hindi authorized, kapag gumamit ka ng equipment na hindi authorized, at kapag minanipulate mo yung mga data na hindi authorized. Ano ba yung mga ginawa ni Chairman George at kanyang mga kakampi sa COMELEC noong nag-interfere sila ng ating computer systems nung eleksyon? Number one, ang authorized po ng batas na gamitin sa ating automated counting machine ay yung na-audit Ang na-audit po yung version three point four.
Mm-hmm.
Ano ang ginamit niya? Version three point five. Meron bang system interference?
Mm-hmm.
Meron po! Yes! Pangalawa, pangalawang system interference ay nung gumamit sila ng intermediary server through Data Center three nung nag-transmit yung mga automated counting machines papunta sa mga transparency server. Ano po ba ang sabi ng batas? Dapat diretso yung transmission ng election results mula sa bawat automated counting machine papunta sa mga servers ng transparency server. Wala dapat manipulation. Pero inamin mismo ni Chairman George Garcia na nakialam sila sa gitna.
Mm-hmm.
Minamanipulate nila lahat ng election results, kinokolate nila at pinapadala nila every fifteen minutes. Malinaw na malinaw, umamin na kaagad, napakadali na kaagad ng trabaho ng N B I.
Mm-hmm.
Pasok na kaagad sa system interference pagdating sa transmission. Pangatlo po, umamin pa rin siya ng pag-delete ng mga election results, in particular five million votes. Inamin niya po yan sa media na after maipadala yung mga election results na five million, didelete po niya iyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pag-amin po ba iyon ng system interference? Opo. Bakit po mahigit fifty million counts ng system interference ang isinampa namin kay Chairman George Garcia laban sa kanya at kasama ng kanyang mga kakampi?
Ito na.
Dahil po, sa paggamit ng software, kada shoot mo ng balota ay isang pag-operate po yun ng software.
Mm-hmm.
Kaya kapag gumamit ka ng maling software, kada basa ng isang balota, isang instance po iyon ng system interference.
Aha. One count.
Ilan po ba ang nakast na balota sa ating bansa nung nakaraang eleksyon? Mahigit na fifty million votes.
More than fifty million.
Kaya Chairman George Garcia, fifty million <laughs> counts of system interference ang inyong ginawa. Ganon din po sa transmission. Ilan po ba ang ating makina nung nakaraang eleksyon? Mahigit one hundred thousand automated counting machines.
Teka lang ha. Para ano, para mali malinaw tayo, malinaw. Kaya fifty million daw kasi nga yung uh, yung botante o yung nakast na votes nung uh, turnout yata to ay fifty million. No, so ibig sabihin yung more than fifty million, yung bawat uh, baluta, bawat uh, baluta ay one count of cybercrime. So ilang baluta po, ilan yung bumoto? More than fifty million. So yung kaso niya ay fifty million counts of cybercrime. Kung ilan yung bumoto, yun ang kaso niya. <laughs> Sabi na. <laughs> Sabi ba ni attorney, more than fifty million yung bumoto, di ba? <laughs> Aray, aray ko. Na, makaganti na talaga K O J C dito. <laughs> K O J C seven million. Ah, seven million counts. <laughs> Yawards. <laughs> Ano bang nangyayari sa'yo, George? Okay. So, ang pag-usapan natin, yung conviction. So, kunyari, makonvict, ano bang penalties nito, itong uh, cybercrime na fifty million of counts? <laughs> Sabi ni Dura. <laughs> Gaba. <laughs> Sige, tuloy natin ha. Ano bang ano, ano bang parusa kung uh, makonvict? Ano bang mga penalties kung makonvict si George Garcia? Sabi daw, mamamat oh, mamamatay. <laughs> Mamamatay habang buhay. <laughs> Okay, okay. Sabi makukulong habang buhay, di ba? Makukulong habang buhay. O, sige, tuloy. Oh. Mm.
And kada transmission from the machine papunta sa mga server ay isang instance ng transmission.
Mhm.
At kapag pinakialaman nila ang kada instance ng transmission, isang instance po yan ng system interference.
Aha.
At ganun din po yung pag-delete nila ng five million votes.
Mhm.
System interference po yan. Kapag titignan po natin ang Cybercrime Prevention Act, ang parusa po dito sa bawat system interference ay mahigit na anim na taong pagkakakulong.
<laughs> So, compute na natin. <laughs> Ang parusa daw ay mahigit anim na taong pagkakulong. So, six years. <laughs> Six years times fifty million. <laughs> Putang ina. fifty million times six. So, three hundred million years, si George Garcia mabubulok sa bilangguan. <laughs> Animal George, mamatay ka na sa impyerno, kulong ka pa rin sa impyerno. <laughs> three hundred million years? <laughs> Ay, Ginoo ko. Eh, six years na, ang kulong daw eh. Compute nga natin kahit isang taon lang. <laughs> three hundred million years. So, pag namatay ka, pagdating mo sa impyerno, kulong ka pa rin. <laughs> Sabi ba ni, sabi ba ni Satanas, George, ilang years ka na ba nakulong sa lupa, George? <laughs> Tandaan mo, George, ah, meron kang three hundred million years na kulong, George. Pagbayaran mo yan. <laughs> Ngayon, pumamanaw ka na. Buksan ko yung pintuan. O, nasa impyerno ka, George, di ba? <laughs> Tapusin mo yung hatol sa'yo sa lupa. So ngayon, pagdating sa impyerno, kulong ka pa rin dito. three hundred million years. <laughs> Animal, no? <laughs> Sabi ni Hanaka, okay lang, bilyonaryo naman siya. Eh, kulong naman hanggang impyerno, ma'am. <laughs> three hundred million years, no? <laughs> Okay, three hundred million years po siya makukulong. <laughs> Ang galing! Ang galing! Kaya tama nga yung ano, no? Tama nga yung sinasabi ni ano ni Attorney Respicio, hala ka George, Maka, makukulong ka habang buhay. Ha, dagdagan mo habang patay. <laughs> Okay, Naloy, ang pira, yung penalties, multa man yan, meron, di ba? So, Naloy, oh, mm.
Chairman George Garcia, habang buhay kang makukulong, hindi na ikaw ang magiging leader ng COMELEC sa twenty twenty-eight.
Uh, <clears throat> malamang.
At ang multa po na ipapataw sa inyo, kada count ay two hundred thousand pesos at mas mahigit pa. At kaya kung totoo
Okay, two hundred thousand pesos bawat count. So, compute <laughs> tayo. Ubos ang offshore accounts. <laughs> Okay, two hundred thousand time, uh, bawat count. So, two hundred, put, basag calculator nito. <laughs> Syntax error. Syntax error man dong. Teka lang, teka lang. So, bawat counts daw ay may penalties na two hundred thousand. So, fifty million man yan. <laughs> Okay. Times, times fifty million. Ok, ok, ok. Hey, syntax error. <laughs> Ang daming zero lumabas. <laughs> Ilang zero? one, two, three. hundred thousand. <laughs> Million. Million. Billion. ten trillion. <laughs> Kulang pang kinurakot. <laughs> Hindi. Ano, uh, two hundred thousand mandong tapos fifty million. So ten trillion, hindi ten billion, ten trillion. <laughs> ten trillion, gatay, oy. <laughs> Ito tuloy, oh. Oh.
po, yung mga sabi-sabi na nabayaran ng COMELEC ng napakalaking milyon-milyones at bilyon-bilyon nung nakaraang eleksyon, kulang pa yung pera na iyan para sa pagbayad ninyo ng multa kapag na-convict kayo sa lahat ng counts na ito na isinampa namin dito sa N B I.
Mm. Mm. Kulang pa. Ah. <laughs>
Lahat po ng ito ay ginagawa natin para hindi na po maulit yung dayaan sa twenty twenty-eight na baka siya pa rin ang uupo as chairman ng COMELEC.
Mm. Ah.
Tandaan po natin, ang tenure ng mga COMELEC commissioner ay rolling seven years. At siya pa rin siguro ang uupo sa twenty twenty-eight.
Ah.
Mga taong bayan, gusto nyo pa rin bang si Chairman George Garcia ang mag-lead ng COMELEC sa susunod na eleksyon? Wag na po!
Wag na, oy.
Gusto nyo pa rin po ba ng dayaan?
Mm.
Wag na po! Kaya po namin isinasampa itong kaso na ito para makulong na po siya at hindi na po siya ang maging chairman ng COMELEC sa susunod na eleksyon.
<laughs> <laughs> George! Para makulong ka daw, George! <laughs> Ano, maluki lang sana kung makulong ng mga anim na taon, isang taon. Ito, makukulong ka ng ilang ilang taon, George? three hundred million years. Meron kang penalties na ten trillion pesos. Patay ang Tallano Gold ni N W M at ni Baki dito. Hmm. Palakpakan natin si Attorney Respicio. First time, ha? First time po natin na naka-encounter ng ganitong klaseng isinampang kaso, million-million counts, no? <laughs> Sinagad mo talaga, attorney, ang galing mo, ha? Eh, dapat ito yung magiging Comelec chairman, eh, no? Oh. Wala na, saan sila kukuha ng ten trillion? So, yung mga bilyones na mga kinurakot, mukhang kulang pa.